Kumusta mga kasaliksik? Sa plano ng China, nais nilang maging pinakamakapangyarihan na bansa pang-ekonomiya o militar man sa buong mundo pagsapit ng taong 2049, kasabay ng ika-100 anibersaryo ng People's Republic of China. Ito ang tinatawag ni Xi Jinping na China Dream. Bagamat malaki ang nagagastos ng China para sa kanilang militar at tila nagiging epektibo ito sa unang tingin, iba naman ang sinasabi ng realidad. Totoo, napabuti ng China ang kanilang Air Force, nakalikha ng makabagong arsenal ng missiles at napalakas ang kanilang Navy. Gayunpaman, isang iskandalo ang lumabas noong huling bahagi ng taong 2023 at unang bahagi ng 2024 na nagdulot ng malaking kahihiyan sa militar ng China. Ito pa lamang ang simula ng mas malalim na mga issue. Sa kabila ng magarbong pagpapakita ng lakas, marami pa ring suliranin ang kinakaharap ng militar ng China. Kabilang dito ang mga problema sa tauhan, logistics, pamumuno at maging ang kanilang mga kagamitan na maaaring maging malaking hadlang sa isang tunay na labanan. Isang halimbawa rito ay ang mga problema sa pagpapanatili ng buhay ng kanilang mga sundalo. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang body armor upang mabawasan ang mga nasasawi sa labanan. Sa kaso nga ng Russia, na naranasan sa digmaan laban sa Ukraine, nakita kung gaano kahalaga ito. Gayunpaman, sa pagsisikap ng Russia na makuha ang mga kagamitan mula sa China, nalaman na hindi sapat ang kalidad ng Chinese body armor. Ipinapakita ng mga pagsubok na bagamat kayang pigilan ng kanilang armor ang pagbutas ng bala, nagkakaroon naman ng malubhang epekto ang blunt force trauma sa mga sundalo na maaaring humantong sa mas malalang pinsala o maging kamatayan. Sa kabila ng pagiging mandatory ng serbisyo militar sa China, nahihirapan pa rin sila na mapanatili ang sapat na bilang ng mga sundalo. Noong 2011, nag-anunsyo ang People's Liberation Army o PLA ng 40% na pagtaas sa sahod ng mga sundalo, lalo na sa mga nakatalaga sa mga hangganan o borders. Layunin nilang hikayatin ng mga may mataas na edukasyon na magpatuloy sa kanilang serbisyo. Ngunit kahit may mga ganitong insentibo na, patuloy pa rin na bumababa ang bilang ng mga nais na magpare-enlist, lalo na ang mga may college degrees. Ang mga problemang ito ay nagpapakita ng mga kahinaan na maaaring makaapekto sa ambisyon ng China na maging isang global na makapangyarihang militar sa mundo.
Sa kabuuan, 55% ng mga tropa sa iba't ibang sangay ng military ng Estados Unidos ang muling naglilingkod matapos ang kanilang unang termino. Ang mataas na porsyento na ito ay nakakatulong sa paglikha ng mga official careers at mga non-commissioned officers o NCOs na may sapat na karanasan, isang mahalagang aspeto kapag may totoong labanan. Sa kabilang banda, hindi kayang makipagsabayan ng China pagdating sa ganitong mga uri ng resources. Isa pang suliranin ng militar ng China ay ang mababang sweldo ng kanilang mga senior officers. Halimbawa, noong 2021, ang isang kolonel sa People's Liberation Army o PLA ay kumikita ng humigit kumulang $37,000 bawat taon. Samantalang ang isang brigadier general ay may kita na $42,000 kada taon. Sa kaibahan, ang isang private na US Marine Corps ay kumikita ng 43,800 noong parehong taon. Isa pang pagkakaiba ay ang kawalan ng China ng katumbas sa US Department of Veteran Affairs na nagbibigay ng mga benepisyo at pangangalaga sa mga veterano. Sa halip na pantay na ipamahagi ang mga budget, mas inuuna ng China ang paggasto sa mga sandata at kagamitan kaysa sa pagpapataas ng kompensasyon ng kanilang mga tauhan. Dahil dito, nagiging mahirap ang recruitment, retention at ang pagpapanatili ng mga bihasang sundalo. Ang hindi pantay na sistema na ito ay nagbubunga rin ng korupsyon. May mga ulat ng mga opisyal ng militar na nagbebenta ng solid fuel mula sa mga missile ng kanilang unit para gamitin sa pagluluto. Ang karanasan ng Russia sa hindi epektibong paghawak ng kanilang pagsalakay sa Ukraine ay isang patunay kung gaano kahalaga ang maayos na mga tauhan sa isang labanan. Dahil kasi sa korupsyon sa hanay ng mga Russian, hindi na nagiging sapat ang supply ng kanilang mga tropa, kaya tumaas ang bilang ng mga casualty. Posible ring maranasan ng China ang parehong mga problema kahit laban lamang sa mas maliit na bansa, lalo na kung makakaharap nila ang Amerika. Isa pang malaking problema ng China ay ang kakulangan nila ng kakayahang panghimpapawid sa kanilang hukbong dagat. Sa kabilang banda, ang hukbong dagat ng Amerika ay may kakayanan sa himpapawid at sa dagat at may hawak ng pangalawang pinakamalaking bilang ng aircraft sa anumang puwersang militar, kasunod lamang ng US Air Force. Ang mga misyon sa himpapawid ng US Navy ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa intelligence at karanasan na hindi kayang tapatan ng China. Bagaman nakapagpatayo na ng pinakamalaking hukbong dagat ang China at mas pinrioritize na nila ang pakikitigma sa dagat sa mga nakaraang taon, hindi ito normal na bahagi ng kanilang kasaysayan, maliban na lamang sa maikling panahon ng Treasure Fleets na pinamunuan ni Admiral Zheng He noong 15 siglo. Kilala ang China bilang isang bansang nakatuon sa kanilang hukbong panlupa para ipagtanggol ang kanilang malawak na mga borders.
Bagamat malaki ang puwersa ng China, hindi lahat ng kanilang hangganan o borders ay madaling ipagtanggol. Dahil dito, kailangan nilang panatilihin ang mas malaking land force kumpara sa Amerika. Ngunit sa kabila ng laki ng kanilang puwersa, nararamdaman naman ng China ang pangangailangan na palakasin din ang kanilang naval force, lalo na dahil sa kanilang kalagayan na nasa loob ng First Island Chain at ang posibilidad na maputol ang kanilang mga maritime trade routes ng mga kaaway. Isa sa mga malaking hamon para sa Communist Party ng China ay ang kakulangan sa institutional knowledge at karanasan na hindi kasing bilis makuha gaya ng pagbuo ng mga bagong kagamitan at ang hukbong dagat o Navy at hukbong panghimpapawid o Air Force ng China ay dating nagsasanay sa iisang institusyon na nagpapakita ng pagiging bago nila pagdating sa naval aviation. Kumpara sa mga mas may karanasang bansang maritime, huli na nang magtatag ang Navy ng China ng hiwalay na paaralan para sanayin ang kanilang mga aviator noong 2017. Gayunpaman, kulang pa rin ang kanilang institusyon sa mga ekspertong kaalaman at angkop na kagamitan upang ihanda ang kanilang mga naval aviators sa antas ng kanilang mga katapat sa Amerika. Aabutin pa ng matagal bago nila maabot ang kakayahan ng US Navy. Pagdating sa kagamitan, ang China ay kulang pa rin. Ang kanilang kasalukuyang plano para sanayin ng mga aviator sa carrier-based missions ay ang gamit ng JL-9G, isang eroplano na mabagal at magaan. Hindi sapat upang maisagawa ang mga kinikailangang pagmamaniobra sa isang aircraft carrier. Dahil dito, napipilitan ng mga piloto na magsanay sa mga land-based simulated carriers. Bukod pa rito, limitado rin ang kanilang mga carrier planes. Ang pangunahing gamit nila ay ang Shenyang J-15 Flying Shark, ngunit hanggang 60 units lamang ang nabuo nito hanggang 2023. Bagaman may tatlong aircraft carriers ang China, nahihirapan silang punan ng mga ito sa sapat na bilang ng mga eroplano at piloto, dahilan upang ang mga carrier na ito ay magmukhang mahal na parade ship lamang o yung tipong pangparada lamang ang ganda nito pero hindi naman talaga nagagamit ng tama. Hindi rin nangangahulugan na mas maraming barko ang nagpapalakas sa puwersa ng Navy ng China. Karamihan kasi sa kanilang mga barko ay magagaan at hindi ganap na handa para sa labanan, gaya ng corvettes at frigates. Walang cruisers ang Navy ng China at meron silang 49 destroyers kumpara sa Amerika na may 22 cruisers at 70 destroyers. Sa kabuuan, malayo pa rin ang China sa Amerika pagdating sa ship tonnage o karamihan ng mga pinapadalang barko sa digmaan.
Noong 2022, ang kabuoang timbang ng lahat ng barko ng China ay nasa 1.3 million tons. Samantalang ang US Navy ay may 4.5 million tons. Bagaman may kakayahan ng China na ituon ang lahat ng kanilang puwersa sa rehiyon kung saan magaganap ang laban, alam pa rin ng mga lider sa Beijing na matatalo sila sa direktang labanan kahit laban sa bahagi lamang ng US Navy. Ang estratehiya ng China na tinatawag na Anti-Access Area Denial o A2AD ay sentro ng kanilang depensa laban sa mas malalakas na puwersa tulad ng Estados Unidos. Nakatuon ito sa paggamit ng electronic warfare at mga missile upang mapigilan ang mga kaaway sa paglapit sa kanilang teritoryo. Bagaman epektibo ito laban sa mas maliliit na bansa, gaya nga ng ating bansa na Pilipinas, nahaharap ang China sa mas malaking hamon pagdating sa US Navy. Isa sa mga kahinaan ng China ay ang kakulangan nito sa undersea warfare. Bagaman kasalukuyan silang nagde-develop ng mga bagong nuclear submarines tulad ng Type 95 at Type 96, ilang taon pa bago maging handa ang mga ito. Sa kasalukuyan, ang China ay umaasa pa rin sa diesel-electric submarines na hindi kayang pantayan ng lalim, bilis at tibay ng mga submarine ng Amerika. Ang kasalukuyang nuclear submarines ng China, ang Type 93 at Type 94, ay maliit lamang ang bilang at kilala sa pagiging maingay, na nagiging dahilan upang madali silang matukoy ng mga eksperto, maging ng mga anti-submarine warfare. Malaki rin ang pagkukulang ng China pagdating sa karanasan sa anti-submarine warfare na mas mahirap makuha kumpara sa bagong mga submarines. Nais ng China na alisin ang banta ng US submarines sa mga critical na choke points na tinatawag na First Island Chain, ngunit malayo pa ito sa realidad. Ang reliance ng China sa kanilang A2AD strategy ay isang paraan upang mabawasan ang mga kalamangan ng Estados Unidos sa harapang labanan. Gayunpaman, ang US ay may teknolohiya at kagamitan na kayang mag-neutralize ng A2AD. Halimbawa, ang mga Zumwalt-class destroyers ng Amerika ay mahirap matukoy ng China at ang mga stealth aircraft ay kayang maglungsad ng mga long-range missiles na maaaring sirain ang mga kritikal na infrastruktura ng China tulad ng kanilang mga artificial islands kahit hindi pa sila nakapasok sa A2AD zone. Bukod dito, ang Estados Unidos ay nagsusupply ng mga stealth jam-resistant LORASOM anti-ship missiles na nagdudulot ng seryosong banta sa Navy ng China na hindi kayang paghandaan ng A2AD strategy. Patuloy ring pinapabuti ng Estados Unidos ang kanilang teknolohiya upang mas lalong mapalakas ang kakayanan nilang labanan ang estratehiya ng China sa rehiyon. Kung magpapatuloy ang ganitong mga hakbang, maaaring hindi na kasing epektibo ng mga missile ng China pagdating ng mga sumunod na dekada.
Simula nang maupo si Xi Jinping noong 2015, sinimulan niya ang mga military reforms sa People's Liberation Army, gaya ng pagpapabuti ng chain of command at paglikha ng mga bagong sangay tulad ng Rocket Force, Joint Logistics Support Force at Strategic Support Force. Subalit dahil bago pa lamang ang mga organisasyong ito, hindi pa lubos na napapakinabangan ang kanilang buong kakayahan at operasyon. Ang mga bagong unit ng militar ng China ay hindi mga espesyal na puwersang binuo mula sa simula, kundi pinagsama-sama ito mula sa iba't ibang organisasyon. Ang parehong mga tao at maging ang mga contact details ay halos na-retain mula sa mga lumang organisasyon at pinagsama-sama na nagresulta sa mga issue pagdating sa cohesion o pagkakaisa ng mga unit. Halimbawa, ang bagong JLSF o Joint Logistics Support Force ng China na ngayon ay may tungkuling magbigay ng logistic support sa mga theater commands ay nasa yugto pa ng pagiging bago. Isa sa mga pangunahing hamon ng JLSF ay ang pag-aaral pa lamang kung paano isasagawa ang mga operasyon tulad ng airlifts. Bagamat may kakayahan na ang China na gumamit ng heavy lift transport aircraft tulad ng Y-20, kasalukuyan pa rin silang nagdedesenyo ng mga pamamaraan para lalo pang mas mapatindi ang kanilang mga armored vehicles. Isang mahalagang punto na binabanggit ng isang Chinese source ay ang pagkakaroon ng advanced na mga armas ay hindi nangangahulugan na magagamit ang mga ito ng mahusay. Ang JLSF bilang bagong unit ay binubuo ng mga tauhan mula sa iba't ibang mga pre-existing organization na hindi naman talaga dalubhasa sa logistics, kaya't mabagal ang progreso nito. Pagdating nga sa logistical capability, isa pang hamon na kinakaharap ng China ay ang kakulangan sa mga base militar na kinikailangan upang maisakatuparan ang kanilang hangaring mag-deploy ng puwersa sa labas ng kanilang mga hangganan o borders. Sa kasalukuyan, meron lamang silang isang overseas military base na matatagpuan sa Djibouti. Ang kanilang kakayahan na magproyekto ng kapangyarihan sa malalayong lugar ay lubos na umaasa sa mga civilian ports at strategic airlifts. Kahit na pinapalawak ng China ang kanilang military transport fleet, hindi naman maitatanggi na limitado pa rin ito kumpara sa kakayanan ng Amerika. Bagamat patuloy na lumalakas ang kapabilidad ng China sa larangan ng transportasyon, ang kanilang kakayanan na mag-deploy ng mga tropa at specialized na kagamitan ay napakahina pa rin dahil sa kakulangan ng mga military support. Umaasa pa rin sila sa mga civilian transports na hindi kayang tapatan ang kakayahan ng mga military assets ng iba pang bansa tulad ng Amerika. Isa pang malaking kahinaan ng militar ng China ay ang kakulangan nila ng karanasan sa aktwal na digmaan.
Ang huling beses kasi na nakipagdigmaan ng China ay noon pang 1979 sa Sino-Vietnamese War. Simula noon, wala nang naitalang labanan na nagbigay sa kanila ng sapat na karanasan sa modernong digmaang militar. Bagamat nagsasagawa sila ng mga pagsasanay at military drills, hindi nito napupuna ng kawalan ng tunay na combat experience. Bukod pa rito, ang mga puwersa ng PLA ay tinuturing bilang hukbo ng Communist Party at hindi ng mismong bansa. Ang pagiging politisado ng kanilang military ay isang sagabal sa kanilang pagiging epektibong puwersang pandigma. Mahigit 20 to 30% ng kanilang oras ng pagsasanay ay ginugugol sa mga ideolohical na aktibidad. At ang mga political commissars na naroroon sa bawat unit ay may malaking kapangyarihan sa bawat hakbang ng mga sundalo. Kaya naman ang mga kakulangan ng China sa logistical capability, karanasan sa digmaan at pagiging politisado ng kanilang hukbo ay mga pangunahing kahinaan na nagiging hadlang sa kanilang ambisyong maging isang makapangyarihang military force sa buong mundo. Bagamat malaki ang kanilang military build-up, may mga batayang kahinaan na maaaring magdulot ng seryosong problema kung sakaling magkaroon ng malaking labanan.